Hello, magandang tanghali po muli sa ating lahat. Ngayon po ay isa na namang pamamaraan o ang aking ituturo sa inyo upang ang taong ito ay talagang uh, mababaliw at hindi siya mapapakali, mababaliw siya ng lubusan sa kakaisip sa iyo. Kahit ito po ay pwedeng pwede sa taong inyong iniibig, pwede sa taong nang iwan sa iyo, pwede sa taong pinapangarap mo, ngunit dapat ay may connection kayo ng taong ito. Pwedeng pwede po ito kung kayo ay may connection, kung kayo ay nagkakausap man lang kahit papaano. Hindi po ito pwede yung ano lang, yung nakikita mo lang siya sa Facebook or nakilala mo lang siya sa um, sa mga social account. Dapat po mayroon kayong connection ng taong ito. Pwedeng pwede rin po ito sa mga taong may utang sa inyo, sa mga kaibigan ninyong hindi kayo kinakausap, sa mga taong bigla na lang hindi nagpaparamdam sa inyo, ay pwedeng pwede natin itong gagawin. Ano ba ang dapat nating gawin dito upang ito ay magkakaroon ng katotohanan? Siyempre, isang daang porsyentong paniwala at ang lahat ng ating sinasabi dito dapat po ay inyong susundin. Walang papalitan at wala tayong babaguhin. Unang-una po ay kumuha ka ng litrato ng taong iyong iniibig. Litrato ng taong iyong iniibig. Pagkatapos, mayroon ka ng litrato ay kumuha ka rin ng kandilang pula. Kandilang pula, yun po lamang ang ating kailangan. Litrato ng taong nais at uh, pulang kandila. Hindi po pwede yung nasa cellphone po lamang. Kailangan po ay talagang magpa-print kayo ng litrato ng taong ito. Ngayon, doon sa litrato, sindihan mo ang kandila. Sindihan mo ang kandila, iturok, itusok ito sa iyong harapan. Itusok ito sa iyong harapan at saka mo isulat ang pangalan ng taong iyong nais, ng taong gagawa natin ito ay isulat mo ang kanyang pangalan sa likod ng litrato ng pitong beses. Pitong beses mo itong isusulat, kahit anong panulat ay maaari nating gamitin dito. Pag naisulat mo na, ay hawakan mo ang litrato. Pakatitigan mo ang litrato at saka mo sabihin, kailanman ay hindi ako mawawala sa iyong isipan. Halimbawa siya si Pedro. Pedro Juan, kailanman ay hindi ako mawawala sa iyong isipan. Ano, ano man ang iyong ginagawa, nasaan ka man naroroon, ako lamang ang magiging laman ng iyong isipan. Kakain ka, matutulog ka, ano man ang iyong gagawin ay ako lamang ang magiging laman ng iyong isipan. Paulit-ulit po ninyo iyang gagawin, pangalan niya muna at saka mo banggitin ang mga nais mo. Kung ikaw ay may mga gustong sabihin, ay iyan ang sabihin mo, yung galing talaga sa iyong puso. Kailangan habang sinasabi mo yan, yung parang kinakausap mo ang kanyang, habang tinatawag mo ang kanyang pangalan, para kang kinakausap mo ang kanyang litrato. Parang kinakausap mo ang kanyang litrato habang tinatawag mo ang kanyang pangalan. Pagkatapos, patayin mo ang kandila at ang litratong iyan ay ilagay mo sa ilalim ng iyong unan. Tiyakin na ang unan na ito ay walang iba mang maaaring gumamit kundi ikaw po lamang. Kailangan ikaw lamang ang gagamit sa unan na iyan. Tuwing gabi bago ka matulog, sindihan mo muli ang kandila at muli mong usalin ang kanyang pangalan at isunod mo ang kanyang, ang iyong mga kahilingan, ang iyong mga ninanais, ang nilalaman ng iyong puso, ang nilalaman ng iyong isip, ay isunod mo ito. Kailangan gawin mo ito ng walang halong galit or walang halong hinanakit. Kailangan ay buong buo ang yung talagang hindi ka naghihinanakit sa taong ito. Kailangan ay yung talagang ganggaling dito sa, sa iyong puso ang iyong mga kahilingan. Gawin mo ito ng sunod-sunod na pitong gabi. Dapat halimbawa Martes ka nag-umpisa, ay matatapos ka rin ng Martes ng gabi. Pagkatapos ng pangpitong araw ay pwede mo nang kuhanin ang litrato niya at ilagay mo ito sa iyong pitaka or itago sa iyong kabinet. Sa tuwing gabi, tuwing gabi kapag ginagawa mo ito, habang hawak-hawak mo ang kanyang litrato ay sindihan mo rin ang kandila at saka mo ito muling ibalik sa ilalim ng iyong unan. At gawin mo ito ng may buong tiwala at tingnan mo at pagkalipas lang, baka hindi pa umabot ang pitong araw ay talagang kakausapin at kakausapin ka na ng taong ito. Nawa po ay makatulong ang video na ito lalo na sa may mga taong may lihim na minamahal or sa mga taong iniiwan ng kanilang minamaha, mga mahal sa buhay. So ayan po lamang, maraming maraming salamat po at magandang tanghali sa ating lahat.